Are you vlogger?
Mm-hmm.
Ha?
Yes, I am.
Alukbati pa sana. Para kumpleto yung dinengding ko. Pero okay na yun.
Dami mo na spinach.
Tara na. Ay, may spinach pa nga.
Ayan, oh, mayroon na ka na dyan.
May talong pa. Problema yung bukas nga.
Hintayin na kita dito sa labas.
Uwi na tayo.
Ano ba bibilhin mo pa? Wala na?
Ikaw ba? Ano bang ano?
Wala na. Ay, ano ba yung bibilhin mo doon sa loob?
Ano kayang ano? Titingin ako ng... Wala tayong cauliflower, no? Cauliflower.
Hindi ka bumili doon na mura.
<laughs> Oo nga eh.
Baliktad ka man.
<laughs> Galing na tayo sa ano eh, no? Saan tayo dadaan? Dito ba yun?
Dito man.
O dyan?
Parang dyan.
Dito na, pwede na dito. Hindi, doon.
Oh.
Pwede ba ngayon tayo ng taxi dyan?
<laughs>
Pwede na yata mag-taxi dyan. Ay, may apple pa pala ako dun sa ano. Hindi natin, hindi mo ba binaon yung apple ni Miguel?
Di mo nala, nandun sa ref.
Yes,
Six pieces, one hundred.
Yan po. Bili natin to. May prutas pa tayo dun, no? Ano lang, singkwenta lang.
Tatlong piraso.
Ay, nahulog ko.
Tatlong peraso.
Oo, oh, yan, tatlo. Sige, ma'am. Ayan, oh. Oh, yan na. May pamerienda ka lang kay Miguel. I-offer mo.
Yan lang. Ito, te.
Tapos, ayun, no, pang ano, pang, ayun, oh, yung pang chapsoy.
Ito, oh. Thank you.
Yes, ma'am. Sige lang niya lang anak. Ano ta pang chapsoy? two hundred yung ganito, sandaan yun. Ah, magkano dyan? two hundred.
two hundred, one hundred.
Marami kasi yung cake sa one hundred. Yes, sir, pwede po. Ba dyan?
Mama, ano yun?
Ay, ito pa. Ayan, oh.
Kuha ka, tignan mo.
Pareho lang ba yun? one hundred?
Oo. seventy, eighty. Ano yun?
Ito?
Ang pangit ng sili niya.
Ay, ito. Ito, walang ganito.
Saka matawagan eh.
Diba?
Magre-ring tapos toot. Text mo na lang. Yan na lang. Kahit na.
Ito?
Wag.
Ito?
Oo, ito. Kasi wala tayong ganito eh.
Ito.
Halika na. Kabali na ko rin taxi dita.
<laughs> Oh.
Magre-ring nga tapos tut tut tut. Bakit?